Magandang araw! Ako nga pala si Vincent Raven. Ngayong araw na ito ay tatalakayin natin ang mahalagang papel ng edukasyon para sa pagtaguyod ng gender equality. At sisiguraduhin ko sa inyo na may matutunan kayo para sa short video na ito.
鏡に映る自分の顔、なんでこんなにも変に。
Alam niyo ba na ang edukasyon ay hindi lamang susi para sa tagumpay, kundi isa din itong hakbang patungo sa pagkakapantay-pantay ng kasarian? Ang edukasyon ay hindi lamang para sa tagumpay ng isang individual, kundi isa din itong daan para sa pantay-pantay na lipunan. Dahil dito, nagagawang patatagin ang pundasyon ng isang bansa na kung saan walang nalilimitahan dahil sa kasarian. Kapag ang isang tao o bata ay nabigyan ng tamang edukasyon, natututunan niya ang pagiging sensitibo sa kasarian. Magiging bukas ang kanyang isip at natututunan niyang respetuhin ang pagiging iba ng bawat tao. Sa ibang bansa, mataas ang partisipasyon ng mga kababaihang nakapag-aral sa kanilang ekonomiya. At dahil sa gender equality, nagagawa nilang paunlarin ang kanilang bansa. At dito naman sa Pilipinas, meron tayong isang programa na tinatawag nating DepEd Gender and Development na kung saan pinopromote nito ang pagkakapantay-pantay ng kasarian ng bawat tao. Dati pa man, marami sa mga kababaihan ang hindi nakapagtrabaho dahil sila ay nalilimitahan lamang. At marami din sa mga kabataan ang hindi nakapag-aral dahil sa kahirapan. Hindi sapat ang kanilang pera or hindi sapat ang perang meron ng kanilang pamilya. At kulang din sila sa cultural norms. At dahil nga sa gender equality, nakikita nila ang iba't ibang oportunidad na nababagay para sa kanila. Alam naman nating lahat tayo ay may kanya-kanyang responsibilidad dito sa mundo. So, paano nga ba tayo makakatulong para mas mapatibay natin ang gender equality? So, sa totoo lang, pwede tayong mag-umpisa, magsimula sa maliit na paraan lamang. Pwede nating isulong ang pagiging hindi mapanghusga sa kasarian. Simula sa ating mga tahanan, tuturuan natin ang mga kabataan ng respeto at pagiging pantay. At sama-sama natin itaguyod ang edukasyon para sa lahat. Maraming salamat po. Sana may matutunan kayo.
鏡に映る自分。